Ayan o, oh, nasusunog na o. Oh. Kapag maa-affect kami dyan, mapaka-brown out na naman kami nyan. Yan yung sinasabi ko. Kaja-jumper, jumper nila. Oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Ayan o. Oh. Ayan. Hmm. Jumper pa more. Ayan. Ayan, jamper eh. Jumper pa. Sabi ko na lang, oh, puto ko na. Happy New oh, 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 Yan na. Jumper pa mor. Kita nyo ginawa nyo. nyo. Perwiso, malaking pengay langgam. Oh, oh. Bilaw din yung poste, oh. Pag Oo, oh, oh, yun o. Oh. Pagka pumuputok. Nasunog. Binuhusan pa ng tubig yata sa taas. Kaya yun, pumutok. Yan, yan. Ko ah. Ayano, ayano, ayano. Yo, ya, Jay, makuryente ka diyan, ha?